Ngayon na lang sila pumunta dito, ginaganyan mo yung mga bata, tinuturuan.
Hindi nila malalaman yan dyan.
Ay!
Huwag niyo lang sabihin.
Ano ka ba naman, Edna?
Huwag niyo lang sabihin.
Oh, lasing na yung bata, oh!
Oh. Ay, mga bata, tingin kayo dito. Nakikita niyo ba kung ano to?
Opo.
Ayan, oh. Meron tayong ano dito, alak. Oh, alak to ah. Alam niyo ba ang alak?
Opo.
Di ba bawal ito?
Yes.
Oh, bawal sa mga bata. Ayan. Pero mayroon akong sito dito. Ayan.
Wow, sarap.
Ngayon, ang gagawin natin ngayon, ito, hindi natin iinumin ah.
Opo.
Hindi natin iinumin to kasi bawal sa bata to. Huwag kayong iinom ng ganito kasi bawal. Ang gagawin lang natin, ililipat natin ang laman nito doon, tas ilalagay natin ito dito sa loob, ipapalit natin.
Sarap.
Kasi, di ba wala pa si Mang?
Opo.
Oh, ipaprank natin si Mang kasi kanina pa siya pumunta sa labas.
Opo.
Ipaprank natin siya pagdating niya, makikita niya. Umiinom tayo, pero ang iniinom natin itong sito. Ah, oh, itong alak, bawal uminom ah.
Opo.
Oh, yan, bawal sa atin yan. Bawal uminom. Kaya, tatanggalin natin yung laman, ilalagay natin doon. Ano, sige. Yan, oh, ilagay nyo na. Ay, ay! Saglit, saglit! Oh, ganyan.
Nangyari? Nakulog kasi.
Nakulog. Natapon na, oh.
Nakulog kasi, ante.
Oo. Oh, ito rin, oh. Oh.
Bilis, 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 bilis! Bilis, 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 bilis.
Ayan, oh.
Wala.
Oh, lagay mo ito. Hugasan natin mamaya.
Opo. Paano ito buksan? Uy, ako, kuya. Sige, sige, sige.
Oh, ayan.
Buksan mo na.
Oh, akin na, akin na.
Baliktad ka.
Balik na, ano pala.
Nagbulbula.
Oh, ayan, bumubula na.
Hala, hala, hala.
Ano ba yan?
Hala, tita.
Ken, kumuha ka doon ng ano.
Basahan.
Basahan, dali.
Tissue?
Basahan.
Hala, hala.
Basahan.
Tumulo na.
Sige, sige, wala.
Basa na yung floor mat.
Na ano pala, na ano siya.
Hala, tita.
Oh. Oh, akin na, akin na. Oh, saglit, baka mga ano, mag-overflow.
Hala, hala, hala. Sandali, yung bula, yung bula.
Oh, yung mga takip ng ano, itago natin, itago natin. Ay, dyan lang yan.
Pati yung mga buti, tago niyo.
Uy!
Uy, Kuya Ken.
Be, wag Ken!
Ah, sige.
Wag ah! Huwag niyo ganyanin. Oh. Saglit lang. Yung mga yan, saglit kuha ko ng panghugas-hugasan natin yan.
Bawal yun. Walang gagalaw, walang gagalaw dyan. Walang gagalaw dyan.
Walang gagalaw dyan ah. Oh.
Takpan natin ang ganito.
Oy, kayo mga bata, bawal uminom ng ganito ah. Oh.
Takpan natin.
Saglit anak, saglit.
Sige.
Itatago natin yan.
Walang magagalaw ah.
Kuha ako ng ano.
Walang magagalaw. Kahit sino man sa inyo dyan.
Hugasan natin yung mga bote.
Hugas, hugas, hugas.
Saglit.
Sarap.
Oh, hugasan mo tulog. Saglit, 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 rap. Dagdagan. Doon, sa labas.
Labas natin.
Itago nyo doon sa labas. Doon, doon sa labas.
Oh guys, hugasan muna natin oh, ganyan oh.
Yan. Oh, doon, doon sa labas. Tapon nyo sa labas. Malinis na ba yan?
Ocho, ocho.
Ay, oh, sige na, tapon nyo na sa labas. Hugasan nyo pa ulit kasi may bula, oh.
Tapon ko na.
Leng, tapon mo sa labas.
Chicken, chicken, chicken,
<laughs>
yes, yes, yes. Ano?
Ayan, may bula pa konti, oh.
Tita, may bula pa sa akin. Meron din sa akin, ma.
May bula pa.
Akin wala na. Ano, tita?
Wala na, okay na yun, Leng.
Akin, tita, marami pa, oh. Ang daming bulo sa akin, oh.
O, sige.
Yes, yes, yes.
O, dalian nyo na, dalian nyo.
Okay na ba ito, ma? Bilis, baka dumating na si Mang.
Oh, okay na, wala nang bula.
Baka dumating na si Nanay, tita.
Okay na dito sa akin?
Bilisan niyo, baka dumating na si Mang.
Okay na, wala nang bula. Wala na. Oh, salinan nyo yan.
Bilis. Bilis.
Ay, oo, kulang ng baso.
Ay.
Bale, ano, ikaw, Luke, at saka ikaw, Leng, maghati na lang kayo sa isang, ano, ah, kuha ka ng baso, Ken. Maghati na lang kayo sa isang bote, ah. Ayan.
Oh, tita.
Baka kasi kulang.
Oh. Alam ko din na kailangan natin to. Ito pa, oh. Imbudo.
Hindi na, hindi na, nako.
Uy, imbudo, imbudo. Imbudo, imbudo.
Hindi na, hindi na, hindi na, madumi, madumi, madumi.
Madumi. Hindi ko na hugasan?
Oo, lagay mo na doon.
Sige, sige, sige. Parang totoo. Parang totoo, totoo, totoo.
Salinan nyo na, salinan nyo na.
Tapos, kunyari, pagdating ni Mang, kunyari, lasing-lasing kayo, ah.
Oo, kunyari magagal. Anti ko na dito. Salinan nyo. Sa'yo sa akin. Hala, unti lang yung laman niya. Unti, oh. Hindi. Oh, ganyan, ganyan lang.
Ayan, ay, basa na.
Ang sarap. Tita, unti.
Leng, kunyari, oh, mamaya, dagdagan natin.
Sige, sige.
Kunyari, maglasing-lasing kayo, ah.
Sige, sige, sige. Oh, tita, ganito, tita, oh. Tita, yung mga... Tita, yung mga ito, oh. Kunyari na.
Hindi, okay na yan dyan.
Shh, huwag kayong maingay.
Itong mga lagayan ng sito, takpan yung ganyan, tapos itago natin.
Baka dadating si Mang. Tago niyo sa silo, ante. Hindi, huwag dyan makikita. Doon na lang, oh.
Yung sito lang, yung okay lang, yung ano, buti ng sito ang itago natin.
Sige, sige, sige. Tago niyo to, kunin niyo to, kunin niyo to. Uy, uy, oh, may laman ng kalakman. Uy, huwag dyan, huwag dyan, huwag dyan. Itago niyo sa labas. Oh, meron. Ay, ito.
<laughs> Saglit lang. Parang kulang yung ano natin, ah.
Sito, tita, kung ito sa amin nilin.
Sito. Hindi, kasya to. Itago nyo yan, itago nyo.
Makatago na, tago na. Ito, oh.
Oh, saglit lang, saglit.
Tago mo, lagay mo doon. Itong mga tansan, tita, saan ilagay?
Sige, okay lang, dito yan.
Diyan yan, diyan yan.
Yung sito lang ang itago natin.
Oo, kunyari nabuksan na natin. Kulang pa yata. Kulang pa ata.
Kailangan pa ba kuligin? Pak na pak.
Hindi na. Hindi na.
La, swak na swak. Parang totoo. Sarap.
Oh. Mga bata, hindi to alak ah. Sito to. Oh, bawal sa atin ang alak ah.
Opo.
Oh, lalo na sa inyong mga bata, bawal.
Akin na yan, inumin ko na yan.
Hindi na, hindi na.
Inumin ko na yan. Inumin.
Mamaya na.
Sige, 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 sige. Uy, ito mga pulutan. Tita, saan namin ilalagay ito?
Saglit lang.
Wag mo yung gawin. Ito, tara saan? Ilagay niyo dyan, kunyari.
Oh,
Ano ko naman nabuksan.
saglit lang, basa na dito.
Hala, uy, basa na.
Oh, ikaw Rap. Tapos ikaw, Ken, mamaya kayo inom. Saglit lang.
Hati kayo ni Lin dyan.
Oh, ito, hati kayo ni Lynn, mamaya na.
Tita, saan mo ilalagay ito?
Ha?
Sarap. Saan ilalagay?
Itatago natin yan.
Uy, ba't mo ininom na?
Saglit lang. Oh, di ba? Anong lasa?
Ay, wala na.
Matamis?
Opo.
Oh, saglit lang, saglit lang, saglit lang.
Lasang sito. Uy, yan. Uy, wag, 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 wag. Luwag. Uy, uy!
Oh, sige na, bigyan mo na. Sige.
Sige, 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 sige.
Mamaya andyan na si Mang. Tapos itong pulutan natin. Oh, saglit lang, saglit.
Sige, sige, sige. Yes, wala pa sila. Wala pa sila. Ito mo kung expired.
Tapos, oh, pagdating ni Mang, ano, sasabihin niyo, ano, ay mag-cheers tayo pagdating ni Mang.
Tikman natin.
Ah.
Wala ka.
Many, many minutes later.
Wala ka kumain eh.
Sarap. Hati na kayo. Hati na kayo dalawa. Ito.
Cheers!
Ayan. Cheers! Sarap. Oh, ito. Magpulutan kayo.
Ah! Sarap!
<laughs>
Sarap!
Ang kunat ng pulutan natin.
Ang kunat nga!
Ba't ang kunat mo?
Aba! Ano itong nadatnan ko dito, Edna?
Ma, pinatikim ko lang sa kanila to.
Ay! Anong pinatikim?
Di ba pinatikim ko lang sa inyo?
Ay! Ano ba yan, Edna?
Ang tamis, tita!
Oh, ang tamis daw, ma.
Tamis!
Cheers! Cheers tayo!
Cheers!
Ah!
Tinuturuan mo yung mga bata na iminom?
Mang, chill ka lang?
Ay, masama yan!
Mang, cool ka lang, Mang.
Mang, chill!
Ay, eh paano kung nalaman ni kuya mo tsaka si ate mo yan?
Ngayon, ano na? Hindi nila
Ngayon na lang sila pumunta dito, ginaganyan mo yung mga bata, tinuturuan.
malalaman yan, Mang.
Ay!
Huwag niyo lang sabihin.
Ano ka ba naman, Edna?
Huwag niyo lang sabihin.
Oh, lasing na yung bata, oh!
Oh. Di ba ang sarap? Oh, cheers ulit tayo. Masarap ba?
Ay, hindi maganda yung ginagawa mo.
Mang!
Ako ang malagot sa kuya mo yan.
Huwag niyong sasabihin. Hindi, Mang.
Ay, baka sabihin pinababayaan ko yung mga bata dito.
Ang sasaya nga nila, oh. Oh, masarap ba?
Cheers!
Oh.
Oh, lasing na sila.
Oh.
Baka kanina pa yan.
Kanina pa tumang kasi.
Ay, anak, ano ba naman yan, Edna?
Kanina pa kami naghihintay dito. Nasa labas kayo. <laughs>
Mang, tamis na kami.
Anong matamis?
Mang, nakatatlo na kami.
Ay, nakatatlo ka na?
Kanina pa.
Huwag mo sabihin na nakatatlo tayo.
Ay, lagot ako sa papa mo yan.
Mang, huwag mo sabihin na lang, Mang.
Oh.
Gustong-gusto naman nila, oh.
Ay, nako, Edna.
Cheers! Mang, gising pa ako.
Oo, oh, oh. Diba? Ang sarap?
Lagot ako dyan sa mga mama't sa papa niya.
Oh? Oh?
Oh, ikaw rin.
Ang sarap.
Si mama mo.
Mang, huwag mong sabihin. Sigurado papagalitan yan ni Papa niya.
Ay, talaga ah. Ikaw, Edna talaga.
Ay, cheers!
Hindi naman nakakalasing na, oh.
Mang, huwag mong sasabihin talagang
Anong hindi sinabi?
Santa Makmak na sermon ang aabutin.
Oh, huwag mong sasabihin, Mang.
Ay, talaga ah.
Papagalitan niya. Huwag.
Ikaw, lasing ka na.
Mang, huwag mong sasabihin, ah.
Ay,
Santa Makmak na sermon.
Huwag mong sasabihin, ah.
talaga, Edna.
Meron pa ba?
Di ba, Mang, hindi pa naman sila uwi?
Cheers!
Kahit hindi, pag malaman ni ano kuya mo yan, lagot ako sa kanila.
Nilalamig na ako.
Huwag kayo magsusumbong sa papa niyo, ah. Oh, hindi daw sila magsusumbong, Mang. Oh, di ba?
Ay!
Ayan. Ang galing! Ah, apil tayo! Ay! Oh. Hindi daw sila magsusumbong, Mang. Huwag kang mag-alala.
Ay! Baka mamaya, akong lagot dyan.
Ang tamis.
Lasing na yata tong mga... <laughs> Hindi naman yata sila lasing, Mang.
Ikaw rin, ano, rap-rap. Mamaya pag nalaman ni Papa mo yan, papagalitan ako.
La, parang lasing na tong si Uslog. Oh! Ne, Mang! Lasing na yata sila.
Eh, kasalanan mo yan, Edna.
Oh?
Bata-bata yung mga ano yan, tinuturuan mo.
Di ba sabi mo kanina masarap? Bakit ganyan na lasing ka na?
Wala kang magawa talaga, Edna.
Akala ko, Mang, hindi nakakalasing ito kasi sabi nila masarap eh.
Mang, panghimagas lang.
Anong pinimagas?
Kakaigado ko eh.
O kakaiga, <laughs> sabi ko sa'yo, gustong-gusto na nila to. O, hingi pa daw, Mang, ah! O, sabi ko sa'yo, nasarapan sila eh.
Lagot ako sa mama niyo yan.
Wala. Baka hindi na kayo makauwi.
Dito na ako matutulog, tita.
Dito na daw sila.
Mamaya hindi na kayo pupunta dito ah. Ayaw ko na.
Dito na daw sila matutulog.
Oh.
Huwag ka mag-alala.
Baka sunduin kayo nila papa niyo mamaya, ah.
Ano ba ang ginagawa niyo dito?
Nay, huwag ka mag-alala, Mang.
Bukas, magiinom ulit kami.
Huwag ka mag-alala, Mang.
Ay!
Yung helicopter namin, naglalakad.
Oh.
Lasing ka na nga!
<laughs> Mailak.
Lasing na! Lasing na itong mga bata, Edna!
What is your name?
Oh.
Ay?
Wow.
Kung ano-anong kasing kalokohan na ginagawa mo, Edna.
Naubos na nila.
San Miguel.
Mang, akala ko hindi sila malalasing eh. Oy.
San Miguel time.
Nyo na kay Mang yan. Baka gusto.
Akin na, akin na, akin na!
Bigay nyo na kay Mang.
Akin na, akin na, akin na! Oh, Rap Rap, akin na!
Ayaw.
Akin na, akin na, akin na, akin na! Akin na, akin na!
Wala.
Ito sa kanila na lang, Mang. Akin, hindi ako lasing. Sa kanila na.
Akin na, love, akin na! Ikaw rin, Makmak.
Na, hindi pa ako lasing.
Rap Rap, Rap Rap.
Ako din.
Hindi, hindi lasing.
Bigay nyo na.
Itapon ko na, itapon ko na!
It's a prank! Sito lang to.
Ano? Akala ko totoo na!
Nasa sa amin!
Ayan na!
Ah!
Ikaw talaga, Rap Rap!
Ayaw pa tayo!
Niloloko mo ako, ah! Ikaw, Rinling!
Ang galing natin mag-joke!
Bata-bata mo na, ah! Alam mo nang mag-prank!
Ito sito, yung ano, yung andoon yung ano, oh.
Andito, Nay.
Andoon, oh, sinalin lang namin kanina. <laughs> Ah! Ito ba, oh, yan.
Kayo, ah! Marunong kayo mag-prank, ah!
Sinalin.
Busog ako sa sito.
Oh, di ba? Ang gagaling.
Usog daw sa sito!
Ay, ay,
Ang galing din eh.
Akala ko.
Ay, mga bata, yung sinabi ko sa inyo, ah, oh.
Opo.
Itong alak, eh, yung alak, yung totoong laman yan, bawal.
Apa.
Oh.
Apa.
Pero yung sito, nakakalasing, no?
Apa.
Ay, naku.
Ay.
Na-prank si Mang, di ba?
Ay!
Ang galing din ni Lily.
Mang, buhay pa ako!
Oh, di ba? It's a prank!
Isa pa! Buhay pa ako, Mang!
Ang gagaling ng mga kasabwat ko eh.